Yun, no? Hello guys, yan. Welcome back sa Wafa Pets. So, yan yung mga sisiw natin. Actually, namatay dito yung isang red eye, yung sinusubuan ko. Um, tapos yung dalawang budgie, nakuha eh. Ito, tapos ito yung the rest. Yan, meron pa rito. Hmm. So, topic natin ngayon, uh, gaano ba katagal yung paglilimlim saka uh, pagsusubo ng mga breeder nating ibon, no? So, yan. Yan yung mga breeder natin. Ito. Ito yung mga budgie. Tapos ito yung mga parakeet rainbow. Ito yung mga hago. Tapos sa taas, mga T C B natin yan. T C B na backfrill. Ewan ko kung hago ba eh. Kailangan kong i-test breed. Tapos yung mga rainbow project ko, rainbow na hago, andito. Yan. Bali, anim yan. Anim na rainbow project. Kasi ito sa baba, uh, budgie yan. Tapos ito, pamoster. Meron ako mga pamoster. Naglal-, nag-aalaga ako ng mga pamoster. Kasi minsan, yung mga high mutation natin, hindi magaling magsubo. So, namamatay na yan. Lumipat na yung isa. So, napansin nyo, medyo marumi, no? Hindi ako kagad nagpapalit ng kusot. Kasi, one time, nagpalit ako, yung mga ganito pa. Pinatay niya yung sisiw niya eh. So, bago ako maglagay or magpalit, or magdagdag ng kusot, inaantay yan, medyo ganito yan. Kaya medyo, medyo ano na. Pero hindi araw-araw, weekly, mga one week or two weeks bago tayo magpalit. Actually, hindi palit, magdagdag lang. Yan. So, balik tayo sa topic natin. Gaano ba katagal maglimlim? Yan, yung mga, uh, breeder natin, gaano katagal maglimlim saka magsubo. So, syempre, ito ay based sa experience, saka sa mga nabasa-basa natin, syempre, no? Sa tagal natin pag-iibon. Uh, ang pag ang incubation period ng itlog, no? Itlog ng mga alaga nating ibon is, uh, eighteen to twenty-one days, no? Para rin silang manok. Pero hindi porket nag-itlog na sila, yan. Hindi porket nag-itlog na sila, eh magbibilang ka na kagad ng mga, uh, ng days. Bago ka magbilang ng days, kailangan kumpleto na yung egg clutch na tinatawag natin. So either five, four, o six bago siya maglimlim. So pagkalimlim niya or umupo na, apat or lima na yung itlog, doon ka pala magbibilang ng eighteen to twenty-one days. So supposedly, pag unang itlog, mga thirty days, kasama na yung pag-aantay ng mga, uh, kasunod na ibon, ay kasunod na itlog. Yan.
Tapos, uh, yung pagsusubo naman, tumatagal siya ng six, pinaka mabilis na yung six weeks. six weeks hanggang seven or eight. Yung iba two months para busog na busog. Sa budgie, usually ang ginagawa natin. Ito yung mga hago. So, uh, thirty days incub ang incubation period. Tapos sa pagsusubo, inaabot ng uh, six weeks to eight weeks, no? So, parang mga three months ha- almost bago sila maging full grown. Maging full grown na, yan, yung mga bagong bababa natin, no? Full grown na ibon. Yan, yun lang naman. No? Meron tayong ano eh, uh, ano ba doon? May isa akong sumablay. Ito ba yun? Yan, no? French molt. Pero hindi siya use French molt talaga. Dahil tumutubo eh. Saka tinignan ko yung ilalim ng feather niya. Uy, wag ka tatalon, wag ka tatalon. Yan. So, baka bukas, i-ano natin kung uh, paano ba maiwasan yung French molt. Bukas na. Pagod na ako eh. <laughs> So, yun lang. Maraming salamat.